Hi guys! Gumawa naman po tayo ng crispy vegetables or okoy na gulay na super crispy. Napakadali lang gawin, simple lang ang mga ingredients, at syempre, pakinggan nyo muna kung crispy ba talaga siya. O, diba? Napaka-crispy. So, una ay magmimitas po muna tayo ng malunggay. Itong aming malunggay ay natutuyo na dahil siguro sa sobrang init ng panahon. Kaya naman gusto ko nang kuhanin lahat para mailagay sa ating okoy. Meron din tayong isang buong carrot. Babalatan ko lang ito at slice ng maninipis. As nipis as you can para naman crispy talaga ang kalalabasan ng ating okoy. So, tingnan nyo na lang kung gaano kanipis yung ginawa ko dyan. Meron din po tayong kamote. Dalawa yung kamote dyan, pero isa lang po yung ilalagay natin para naman hindi masobrahan. Slice lang din ng maninipis katulad ng carrot kanina. Susunod naman ay ang kalabasa. So yung dami o laki ng ating kalabasa, kamote at carrot ay halos pare-parehas lang. I-slice din natin ito ng maninipis. Yung ating malunggay ay nahugasan ko na rin po at hihimayin na rin natin. Dito ay nagpatulong na ako sa aking anak dahil paggabi na. Kailangan ko pang i-slice yung ating mga sibuyas. Sa sibuyas, yung maliliit ang ginagamit ko para mas madaling i-prepare. At mas masarap kasi ito at mas mabango. I-slice din natin ng maninipis.
มันต้อง เอา ออกทีละใบ นะ ทำออก เก่งกั้ง ใบ นั้น
So madaming sibuyas yung ating ilalagay para mas masarap. Isa ito sa nagpapasarap sa ating lulutuin ngayon.
หนู หยิบอันนี้ เลยนะ แม่หนูหยิบอันนึงเลยนะ
Pagkatapos nating ihanda lahat ng ingredients ay pagsamasamahin na natin sa mas malaking bowl. Naglagay na ako dito ng isang cup ng harina at isang tablespoon ng cornstarch, isang teaspoon ng powdered paminta, garlic powder, onion powder. Kung walang onion powder ay okay lang dahil marami na tayong onion, paprika at asin. I-mix-mix ko lang ito sa ating mga gulay. Ginagawa ko itong procedure na ito na inuuna yung powder kaysa sa liquid para matansya ko kung gaano siya kabasa dahil hindi natin gugustuhin na sobrang basa ng ating batter o ng ating mixture. Pagkatapos kong ihalo ang mga powdered ingredients, naglagay naman ako ng dalawang itlog. Binatil ko lang ito ng kaunti at magdadagdag ako ng kaunting tubig. Siguro 3 tablespoon lang muna yung nailagay ko. And then hinalo-halo ko at medyo kinulang pa, nagdagdag ulit ako ng mga 2 tablespoon. So nahalo-halo na natin, kaya naman ilalagay na natin ang hipon. Ito ay mahigit isang cup na hipon. Medyo hindi na po ito fresh dahil maghapon na po itong naghihintay sa ref. Pero masarap pa rin yan dahil piprituhin naman natin. Ihalo-halo lang natin with the gulay mixture and pwede na natin itong iprito. Bago tayo maglagay, make sure na mainit na po yung ating mantika at tigkaunti lang. Mga kalahating kutsara okay na and spread lang natin para lumubog sila sa mantika. Medium fire lang yung ating ginamit, huwag masyadong malakas at hindi rin masyadong mahina. At huwag natin pakapunuin para naman may space sila at para ma-achieve natin yung crispiness talaga. So ilang minuto lang ay binaligtad ko na. Hintayin lang natin itong mag golden brown. Huwag naman sobrang brown para hindi masunog. At pag undercook pa, okay lang din kung baliktarin natin ulit mamaya. Luto na kaya naman, hanguin na natin ang ating mga okoy or crispy gulay at iset aside muna para tumulo yung excess oil at medyo palamigin natin kaunti. After that ay gumawa naman tayo ng sausawan. Kapag gumagawa ako ng sukang sausawan dito sa Thailand ay pinapakuluan ko yung suka para naman mabawasan yung asim niya. Sobrang tapang kasi ng suka dito sa Thailand. Ipinakuluan ko na rin kasama ng asin at asukal at nilagyan ng bawang, sibuyas, paminta, and ready to go na!